Good morning, and for today's video, i-share ko lang sa inyo yung maraming katanungan ngayon dito sa aking channel. So madalas meron akong nire-replyan ng mga nagtatanong paano kapag nawala yung kanilang live birth. So ganito po yan, mga boss ha. Una, kapag nawala po yung inyong live birth na galing ng hospital, no, yung kulay green. <clears throat> Ito pong gagawin nyo. Kung nawala po yan, wala pang 1 month, pwede po kayong bumalik sa hospital kung saan nanganak, no? Pinanganak si baby. Pwede pa po kayong kumuha ng copy doon. Pangalawa po, kapag more than 1 month na po at narehistro naman na po yun ng hospital, no, na-register na po sa LCRO, Local Civil Registrar Office. Within 1 month to 2 months po, meron na po yan silang kopya, yung inyong LCRO. Sa munisipyo po ninyo yan, ha, meron na po yung copy. Punta lang po kayo ng Civil Registrar Office. Pwede po kayong kumuha ng kopya doon. No, kung nawala na wala pang more than 1 month po, pwede kayong bumalik ng hospital, hingi po uli kayo ng copy. Pero ang alam ko, irerehistro po nila yan, mawalan man po kayo ng copy, pero meron nga lang mga patunay kapag kumuha kayo ng kopya sa Local Civil Register Office. Pangatlo po, kapag yan ay nawala ang inyong kopya ng more than 6 months po, no, huwag po kayong mag-alala, basta po yan ay narehistro ng hospital sa Local Civil Register Office, magkakaroon na po kayo ng record sa PSA. Doon na po kayo kukuha ng kopya sa PSA. For sure po yan, meron na po kayong record niyan, basta lamang po na rehistro ng hospital. Pero kapag hindi po, kung kayo ang magre-rehistro ng inyong mga anak, pumunta po kayo ng hospital, kumuha kayo ng copy, pumunta po kayo ng Local Civil Register Office at iparehistro po ninyo ang inyong mga anak. So, ganun po yung gagawin po ninyo kasi may mga nagtatanong pa rin sa akin paano kapag nawala, yung green copy ba, yung kopya ba ng Local Civil Registrar Office o yung sa PSA, no? Mawala man yung PSA nyo, pwede uli kayong kumuha sa kanila. Ngayon po, ang Local Civil Registrar Office po kasi minsan po ay kailangan po yan. Kapag halimbawa po ay kayo ay kukuha ng passport, hindi po klaro yung inyong PSA, i-required po ng DFA yan na kumuha, parang ipabe-verify po nila yan sa Local Civil Register Office. Ganun po yung kahalagahan ng kopya po ng live birth sa LCRO. So ganun po mga boss, huwag na kayong mag-alala, basta po narehistro na po yan ng hospital, pwede na po kayong kumuha ng record sa LCRO o kaya sa PSA. Basta po yung PSA po ay more than 6 to 1 year na po, meron na po kayong record po doon. Mas okay po yung record doon. Pero kasi yung iba, mag-file po sila ng maternity benefit, no?
Kung mag-file po kayo niyan, pwede kayong kumuha uli sa hospital at yun po ay ipaano nyo, ipa-certified true copy. Kailangan po yung ipapasa nyo po sa pagkuha ng maternity benefit ay yung sa galing sa hospital o kaya po yung PSA. Kung nagmamadali po kayo, kailangan po yung galing sa hospital. So yun lamang po, pag iniulit ko po ha, pag maternity benefit, kailangan nyo po yung green copy na galing sa hospital, tapos pupunta kayo ng LCRO, palalagyan nyo po yun ng registered number. So inuulit ko, sa mga nawawalan po ng live birth, pumunta po kayo ng local civil register office ng inyong munisipyo o dili kaya sa PSA. For sure po yan, meron na po silang record. Huwag na po kayong mag-alala. So yun lamang mga boss, sana nakatulong po itong video na to. See you on next vlog po natin. Ay, wait lang po, kung bago ka pa lang sa aking channel at napadaan po dito, please paki-subscribe po ng ating channel and hit the bell para sa sunod po nating mga vlog at video. So yun lamang boss, salamat.